Hi guys! Eto, mag-grocery haul tayo. So, namili tayo sa Carrefour. So, enjoy watching guys! Ito, isa-isa na natin. Yun nga, eto nga guys, uh, umpisa na natin itong mga uh, grocery haul natin. So, yan, nakikita nyo yun. May binili, binili tayong blackberry or blueberry.
Yogurt. Ito pala cherry yogurt.
Ay, hindi pala <laughs> blueberry, sorry naman.
Ito ito.
Cherry. Ayun.
Sa mga fruits, sa mga fruits
So, ngayon, dito sa Dubai, mayroon parang naka-season ngayon yung cherry. Minsan wala, may, minsan meron.
blueberry.
So, ayan, may yogurt na naka-promo, two plus one. Ayan pala yung blackberry. Ay, <laughs> blueberry. <laughs> Ba't ba ba? Blackberry ng blackberry? Eh, blueberry pala yun. So, ayun, next. So, ayan, orange. Orange na clementine nata yung tawag dyan. So, medyo pricey ng konti yan guys, pero mas okay siya. Matamis siya. So, ayan pa siya. Tapos, lemon. Kiwi. Yan. So, dito sa Dubai, lalo na sa Carrefour, so madalas nakaano yan sa naka sale minsan. Mostly sa mga prutas ang target ko yung mga sale. Ayan, uh, dragon fruit. Ewan ko kung pink ba yan o <laughs> white. Uh, peach. Yung peach dito sa Dubai, dalawa yung shape. Yung bilog na talaga, tapos yun medyo palapad ba. Mas okay yun. Tapos okra. Nakikita niya naman guys, no? <laughs> Bakit ba sinasabi ko pa? <laughs> Anyway, nagbo-voice over tayo ngayon guys. Kaya, kasi nung pinamili natin yan, hindi ako nakapag-vlog. Yan, lettuce. Ano yan? Ah, croissant. Yan, mga croissant. Mini croissant ang tawag dyan. Na may chocolate sa loob. Egg. Brown egg. Ayan. May ano, pag walang egg sa bahay, parang may kulang, di ba? So, halos naman lahat tayong mga Pinoy. Or, yun, pag walang egg sa ref, hindi kompleto.
Ano ba to? Ah, okay. Ah, paano yan? Ang mga, ah, parang, ano yun? Mamon? Para sa mga kids. Ano yan? Payless? Ayan, Payless. Pangmasa. <laughs> Kahit saan tayo magpunta, kahit sa ibang bansa pa, hinahanap natin yung mga kanton, Payless, yan. Ano yung doon? Amonggo. Chips Ahoy, cookies. Peanut butter, yan. Bumili tayo ng peanut butter kasi plano kong magluto ng kare-kare next time. So, request ng mga, mga, mga madam. Tapos, ayan, ayan pa yan. Sinigang mix. Ayan, medyo kamahalan dito sa Dubai yung sina-, sinigang mix, guys. Kaya, pag ano, pag nagbakasyon na sa Pinas, magdala na dapat. So, ayan, wipes. Actually, yung sinigang mix or nor, parang doble ba o triple yung price nila dito. So, mas i-, mas okay nang magdala pag nagbakasyon ba, ganon. So, ayan na lahat, guys. Yan lang. Yan, yan na yung mga grocery haul natin. Mostly, siguro napapansin nyo, walang mga ganong groceries, aha.
Siya talaga. Yan, umorder na online.
Almost fruits. So, yan. Kasi, yung mga groceries, like yung mabibigat, ano, ino-online na lang namin yan. Tapos, i-deliver nila dito sa bahay, ganon. So, yung mga fruits talaga, pag ano, ako yung nag, aano talaga, para ba makapili ka, ganon, yung mga maayos. Sana nag-enjoy kayo. Ayan na lahat. Thank you for watching, guys. God